Huli. Ayan, oh. Malaki-laki, mga kaching. Laki-laki. Laki-laki. Ito. Pasa. Medyo malaki na, mga kaching. Oh. Kunti dong, kay basig ma. Medyo malaki na, huli. Palos sa sapa, mga kaching. Ayan, mga kaching. Pangalawa, pero nakahangir na. No? Maaga pa to kumain. Buti hindi nakawala. Sige dong, kuha na dong. Maaga. Pangalawa to, mga kaching, huli namin. Dito na kami nakahuli, doon sa malaking sapa, hindi. Mga kaching, inay-inay ha, kay dangog ra ba kadyo?
Tama na. Ikaw.
Pangalawa. Oh. Pangalawang huli, mga kaching. Dito na kami sa maliit na sapa nakayari. Pang 43 na kawil, tsaka kami nakahuli. Buti na lang, binigyan pa ng isa. Pero ayos lang.